Ohayo mga V! May vidang kwento na naman po ang hashtag PinkLover and Vlogger Wanna V, Keiko V, for today's video. Yes, at may pa-unboxing nga po tayo. Unboxing kahit walang box. Anyway mga V, buksan na nga po natin. So ito nga pong in-order natin ay bagay na bagay kay Mister B. Dahil mahilig nga po siya sa mga masahe, ay umorder po tayo nitong tinatawag na BAI Super Massage Rub. May tatlong variants nga po siya or scents na pagpipilian. Meron pong lavender, orange, at classic green. At eighty pesos nga lang po siya per fifty grams. Kung susukatin nga po natin sa ating palad, ay ganyan siya kalaki. Pagkabukas nga po natin siya per jar, yung color green lang yung medyo may moist. At tinawag na nga po natin si Mister B para masubukan na natin isa-isa. At pasensya na nga rin po sa aking magagandang daliri kasi kakatapos nga lang po natin gumawa ng order. Anyway mga B, simulan na nga po natin. Unahin na natin itong orange at sa kamay nga lang po muna natin siya itatry. Siyempre, para nga din po makapag-skin test muna tayo. Next po ay yung color green. Para nga daw po siyang aloe vera, sabi ni Mister B. At nararamdaman ko din po na medyo may pagka-mint siya. Lastly, ito pong lavender. Sabi naman po ni Mister B ay medyo mild yung amoy nito and for mosquito repellent na rin. At sa tatlo nga pong yun, ang pinaka nagustuhan nga po namin ni Mister B ay yung orange scent. Pero pare-pareho naman po silang mababango. At pare-pareho naman po silang perfect para sa pang-massage, lalong-lalo na kung gusto mo makarelax ka bago matulog. At sa gusto nga rin po matry ito, ilalagay ko na lang po sa comment section. Arigatou gozaimashita!